Yan, good morning mga kajunini. Oh, eh, tulad ng dati, wala tayong ibang i-upload dito ngayon kundi itong ating mga tanim na naman. Oh, ayan. Kahapon napakalakas ng ulan. Oh, maigi pa rin mga gabi ko kajunini, oh. At talagang ano, oh, ang gaganda na ng mga gabi ko. Dahil laging na ulan. Oh, ayan, napakaraming gabi. Eh, yung patulahan ko ay natumba na. Doon ay, oh. Eh, ang lakas ng ulan, malakas pa yung hangin. Eh, yan, oh, ari. Oh, ayan. Yung ating pipinuhan. Kahapon talagang malalim yung tubig dyan. Dyan sa gitna na yan. Oh. Mahigit hindi ni sila nangasira. Ayan. Oh. Ito na sila ngayon, no. Kahit na malakas yung ulan, eh talagang nalaban pa rin naman, oh. Ayan, kahit papaano. Oh. May mga bunga na. Ayan. Ayan, oh, ari, napakahirap talaga ng ganito. Sige tayong upload ng videos mga kajunini. Hindi man lang kita makakaabot ng isang milyong views. Eh, eh, ano yan, napakahirap talaga ng lagay ng isang vlogger. Kasi kung hindi mo pa maabot yung mga million views na yan, eh talagang wala kang kikitain. Kaya lagi tayong nag-upload. Pero pagka yung i-upload natin ay yung makapagpatawa sa tao ay talagang maraming views. Pero pag ganito na mga farm-farm lang ang i-upload mo, nako, ay makakunti ang nanonood. Yan oh. Oh. Tigni yung ating mga pipinuhan oh. Oh, yan ang ganda na, at yan ang yayabong na ng mga bulaklak. At duro pati ang bunga mga kajunini. Oh. Oh, yan na. Napakasukal na, napakabilis lang sumukal ng mga pipino na to. Ayan, lalaki na ng mga bunga. Oh. Walang spray-spray to mga kajunini. Eh, mahigit. Gumanda naman. Kahit hindi ko na in-sprayan ay matataba pa rin, oh. Yan. Ah, talagang natumba na yung mga ano ko dyan sa lakas ng hangin at ulan, oh. Yan. Kaya abang-abang lang tayo sa ating mga pipino mga kajunini. Ayan. Ayan na sila ngayon. Ay, oh. Oh. Eh, anong ganda na naman din eh. Hmm.
Hmm. Yan na sila ngayon mga kajunini. Hmm. Eh, grabe na namang putik din eh. Oh, naninilaw na naman, aksyon na naman ng paninilaw itong ating mga pipino. Gawa nga ni ng siging ulan. Ayan, tignan natin oh. Ayan na sila. Oh. Ay, mga bunga nila ay mga ganyan pala ang ayo. Ganyan, oh. Pero yan ay saglit lang yan maantay. Hmm. Bilis lang lumaki. Ayan, napakarami na ng ano, tatanggalin na ano, side shoots. Pero wala, hindi ko natatanggalin ito ka-Junini. At lagi namang naulan kasi pag <laughs> laging naulan tapos tatanggalan mo ng side shoots, masisira lalo yung tanim. Oh, ayan oh. So hayaan natin silang mamunga ng ano sa mga baba. Eh kahit na maliliit pa yung bunga, eh pwede na yan. Ayan. Oh, napakaraming bubuyog. Nanisip ng mga ano, nektar. Hmm. Yan na. Eh, anong sarap ng pipino pagka ay bagong pitas at haluan ng kinilaw, ay talagang oh, kulang na naman to sa abono. Ayan.